Oh, ano ngayon? Eh, bakit ba? Ano bang ingay ko? Siyempre, vlogger ako. Dapat talaga maingay ako, di ba? Oh, ano pro- problema mo? Ha? Natural lang, mag-iingay ako. Anong maingay? Natural lang, mag-iingay ako. Nagbablog ako eh. Ano nakakabulaho? Nagbablog siyempre ako. Natural na mag-iingay ako. Ay, sasarado ko bibig ko. Ay, hindi naman pwede yun. Ay, paano pag nag-live streaming ako? Sino ba maingay talaga yung boses ko? Hindi naman pwede yung ganun. Hindi ko nga madaan-daan ng bibig ko kasi nga nagsasalita ako, nagbablog nga ako eh. Di ba? Ano ba masama sa pagbablog ko? Parang tigilan ko to, nandito na ako. Sumugal na ako dito sa pagbablog ko. Ah, mahirap na may tigil ko pagbablog ko. Yung pagod ko, puyat ko, yung hirap na pinagdaanan ko, halos magdadalawang taon na rin ako nagbablog. Tapos nga, papatigilin mo ako mag-vlog. Aba, hindi naman pwede yan. Sala tayo dyan. Sana maintindihan mo. Hindi mo naiintindihan eh. Anong maingay? Mag-iingay talaga ako kasi nga nagbablog ako. Paano kung mahina ng boses ko kasi nga kulob to? Talaga marinig at marinig yung boses ko. Hindi mo pala ako naiintindihan eh. Dapat sana unawaan mo na lang ako. Nagbablog nga ako, di ba? Nakikita mo na may kapit ako cellphone. O nagsasalita ako. Paano kung mahina ng boses ko? Eh, kulob na kulob nga to. Siyempre maririnig at maririnig mo yung boses ko. Tsaka huwag mong sasabihin sa akin, ititigil ko yung pagbablog ko. Aba, dalawang taon na ako nagbablog. Yung pagod ko, yung puyat ko, sacrifice ko ito, sub to sub. Mahirap, pinagdaan ako, tapos sasabihin mo sa akin, ititigil kong pagbablog. Aba, mahirap naman yung ganun. Ay, hindi naman pwede yun. Grabe pagod na pinagdaanan ko rito. Para lang ako mamonetize, pero ngayon hindi pa rin mamonetize. Huwag mo na sabihin naman na gano'n, na tigil-tigil ko ng pagbablog ko. Doon na ako sa labas ng vlog. O sige, sa labas na lang akong vlog. Hindi na sa loob. Grabe. O, nandito na ako sa labas. O, dito na ako nag-vlog sa labas. O, sige, dito na lang ako sa salita-salita. Grabe. Oh.